Kumikita naman, Dok, eh. Baka kailangan mo na ng lagyan ng bagong mukha. Pinturahan mo, lagyan mo ng signage, o yung mga nagtitinda mo, baka panahon na para lagyan ng uniform para naman alam na diyan sila nagtatrabaho sa Okay, Gilibers, pag-usapan natin, mga lumang negosyo. Alam mo ba, yung mga lumang negosyo na meron ka ngayon, lalo sa probinsya, hindi mo naman kailangan baguhin yan dahil, di ba, minsan dumating si AI, dumating si ganito, marami tayong narinig. So, ang gusto mo ngayon, magpalit ka ng negosyo. Hindi po. Tingnan mo mabuti ah, yung mga lumang negosyo natin, meron lang tayong kailangan baguhin ng konti. Okay? Para makalaban pa din o patuloy na kumita. Okay? So, pag-usapan natin. Alright? Una, pag sinabi natin lumang negosyo, ito yung mga nag-exist na 5 years ago, 10 years ago na minamanage mo. Okay? Meron lang tayong mga bagay na dapat tingnan. Unang-una, baka pwede mong i-rebrand or bigyan ng bagong mukha. Example, pwede mong baguhin yung kulay or pinturahan. Di ba marami kasing may negosyo na hindi man lang nag-iisip na dapat yata pinturahan ko to o palitan ko na yung pintura or maglagay ka ng logo or baka sign na para magkaroon o maglagay ka ng signage. So, bigyan natin ng bagong mukha yung negosyo natin. So, halimbawa po, meron kang karinderya, matagal na, matagal na yung karinderya mo, kumikita naman, or tapsilogan, kumikita naman, Dok, eh. Baka kailangan mo na ng lagyan ng bagong mukha. Pinturahan mo, lagyan mo ng signage, o yung mga nagtitinda mo, baka panahon na para lagyan ng uniform, para naman alam na diyan sila nagtatrabaho sa karinderya mo, sa tapsilogan mo, or sa coffee shop mo. So, rebrand natin. Hindi kailangan magpalit ang negosyo. So, ang kailangan lang, improve natin. Pangalawa, new market. Baka kailangan magkaroon ng new market or bagong bumibili sa'yo. Hindi mo kailangan palitan ang iyong negosyo mo. Baka kailangan lang magdagdag ka ng mga bagay para maka-attract ka ng new market. So, for example, meron kang bakery. So, normally, yung bakery mo, nandyan lang, di ba? Nasa tabi lang. May bumibili dyan, pandesal, Spanish bread, or sliced bread, pan de coco. Di ba? Alam natin yung pan de coco. So, maybe yan yung mga tinda. Yung mga bumibili dyan, yung mga nagta-tricycle, yung mga empleyado, pamerienda nila, okay yan. Pero baka kailangan maka-attract ka na ng bagong market. Example, maglagay ka sa side ng table.
Lagyan mo coffee corner. So, yung pandesalan mo ngayon, yung tinapay mo ngayon, mabibili yan with matching coffee. So, nagkaroon ka pa ngayon na other stream of income. Then, na-attract mo ang new client. Ano new client? Mga estudyante, mga college students. Baka panahon na para ma-attract mo sila sa negosyo mo. Kasi tandaan natin, like ko sinasabi, may mga pera po yan. Lahat ng estudyante, pinakamababang pera ang dala-dala niya, 200 pesos. Believe me, hindi yan lumalabas ng bahay ng hindi ganyan ang pera. Hindi pumapasok ng walang 200 pesos ang mga estudyante. Okay? So, sure na meron ka ng bagong market. Alright? And third, maybe you have to reinvent or magkaroon ka ng bagong sistema sa negosyo mo, yung lumang negosyo mo. Hindi mo kailangan ng palitan. So, i-modernize lang natin. Baka kailangan may POS ka na. Or yung payment mo ba, kailangan meron ka na rin digital payment. May online payment ka na din. Bakit sa high time na na makapagbayad na sila through GCash, kahit na simple lang na negosyo mo, lumang negosyo mo. For example, meron kang sari-sari store, retailing business, i-apply mo na yung digital. Mag-modernize ka na ng konti. Lumang negosyo pero hindi mo kailangan palitan. Okay? Baguhin mo lang or improve lang natin ang sistema. Next is marketing. So, paano nga ba natin marireach yung iba natin mga clients? Kung dati traditional business ka, kasi nga lumang negosyo, di ba? O pwede ka na mag-online ngayon. Pwede ka na rin mag-event, may promo ka, meron kang mga local influencers, pwede mo na rin gamitin. So, tingnan natin how does it affect your business. Alam mo, sa mga negosyo sa probinsya, madami na rin gumagamit ng mga local influencers. Okay? Subukan natin. Yes, luma, matagal na yung negosyo mo, pero yung bagong marketing strategy, pwede mo pa rin gawin. O maybe pwede kang maglagay ng ads. Minimum lang na 100. If maka-add yan ng 2 clients sa'yo sa negosyo mo, and then kumita ka ng 500, gumastos ka ng 200, kumita ka ng 500, and di may net ka pa rin 300. Alright? So, tingnan natin, you review your marketing. Next po. Pero bago yan, magkape tayo. Kape po tayo, Delivers. And sa lahat ng mga may negosyo, lumang negosyo sa mga probinsya nyo, pwede ko po kayong i-coach online. Mag-PM lang sa personal FB ni Doc. Yan po ang aking personal FB. Again, sa lahat ng mga may negosyo, kung wala ka pa rin Kaiser, announcement ni Doc, lagi niya sinasabi sa inyo para secured ka. Ang Kaiser 3-in-1 po yan, may healthcare, life protection, and investment. PM lang sa personal FB ni Doc. Yan po ang aking personal FB. Alright? So, last is retell. Lagyan mo ng bagong kwento yung negosyo mo. Di ba pag nasa FB page mo, pag nagtutok ka, or na-invite ka sa school or sa barangay nyo, then syempre ikukwento mo yung simula ng yung negosyo. So, ngayon, bago na yung kwento.
Dati, di ba, pag sinabi nilang, "Tell me the story of your business," sinasabi natin. Kaya nagsimula yan kasi with the family, ito yung kasing reason namin. So ngayon, bago na yung kwento mo. May dagdag na. Ang dagdag ng kwento mo is yung success niya. So mula dito sa humble beginning mo, eto na yung naging success nyo ngayon. Hindi ka naman nagyayabang. Kumbaga, samahan mo nga na, sabi nga nila eh, samahan mo ng proof. So kasama na sa kwento mo ngayon yung lahat ng accomplishment mo, natulungan mo clients, natulungan mo empleyado, dagdagan natin ang kwento natin, yung totoong dagdag, yung totoong nangyari. Okay? So, lumang negosyo mo, pero may bago siyang kwento. Alright? May sample pa dito si Doc. Other examples. Balikan natin sari-sari store. So, di ba ngayon, meron ng 10 in 1. Naalala ko, nag-vlog ako before. Meron akong pinuntahan. Sabi niya, "Doc, panis sa akin yung mga 7 in 1 sari-sari store." <laughs> Alam niyo kung ilan? I think 12. Kasi meron na siyang gasol, meron siyang balot, meron siyang bigas. Marami siyang tinda. So, inabot na ng 12 nga naman. 12 in 1 yung kanyang binebenta. So, pwede mo rin lagyan ng frozen goods, konting gamit sa kusina. Di ba may mga walis dustpan, lagyan mo na. And lagyan mo na rin ng vendo machine. Pwede siyang magmukhang mini convenience store para sa barangay mo. Lumang negosyo, pero pwede nating baguhin para mas mapaganda. Okay? Pwede mong baguhin para mas mapaglingkuran mo pa yung mga kababayan mo dyan. Okay? Next, barbershop. Lumang negosyo, pero pwede mong pagandahin yung interior. Di ba? So, pwede na rin may coffee, pwedeng free, o gusto mo may konting bayad lang yung coffee mo, or pwede ka na rin mag-upsell, pwede ka rin magbenta ng gel, basta pagandahin mo lang yung barbershop mo. Kasi minsan, di ba, yung mga barbershop, hindi, kahit walis, di na nagwawalis. <laughs> May napuntahan ako one time kasi nga, baryo, di ba? So, kahit nasa baryo tayo, nasa barangay tayo, pagandahin pa rin natin. Linisin mo yung barbershop mo, pinturahan mo. Lagyan mo ng signage. Di ba? So, lumang negosyo, pero gawin natin mas attractive, mas maraming pupuntang kliyente dyan, and makakapag-upsell ka pa. Next, yun nga po, bakery, coffee, lagyan mo ng coffee on the side. Iba-ibang coffee, maybe start with three types of coffee, may hot na dyan, may cold na, samahan mo na, i-combo mo na na with Spanish bread or <laughs> pandesal. Next, ukay-ukay. So, kung may ukay-ukay ka, lumang negosyo, marami na nagagawa niyan. Pagandahin mo lang, lagyan mo ng maayos na signage, then lagyan mo rin ng online, then may live selling ka na, may kasama kang local influencer, or someone na mas magaling magsalita para sa FB Live, or pwede ka na rin magkaroon ng reseller. So, luma lang, lumang concept, pero pwede natin pagandahin. Okay? Next, last is talyer. So, sa lahat ng mga may talyer, hello Kuya Ba. <laughs> Sa lahat ng mga nasa Bataan, meron talyer. Sunga Motors yan, sa Balsik lang. So, kung kayo may maipapagawa sa sasakyan yan, nag-advertise na ako, Kuya Ba, 10% commission.
So, talyer. So, pwede din na ayusin natin talyer natin. Pwede may membership ka na rin sa bawat 5 times na nagpagawa sa'yo, ika-anim, meron na siyang 50% discount. Or meron ka ng coffee shop din, or meron kang merchandise, o may mga binebenta ka ng gamit sa sasakyan. So, lumang negosyo, pero pwede natin pagandahin. Okay? So, conclusion natin sa lahat ng mga may lumang negosyo sa inyong barangay, kung nag-iisip ka, palitan mo yan ng bago, hindi mo kailangan magpalit ng bago. Dapat lang may baguhin tayo. Alright, let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.